Alam nyo ba na pwedeng malaman kung gaano kalaki o gaano kahaba ang ari ng isang lalaki kahit hindi ito titignan o hindi hawakan? Sa pamamagitan ng body parts ng mga lalaki. Sa pamamagitan ng body parts na ito, malalaman mo kung siya ay ducks o kaya siya ay jutes.
Oh, hell no!
Palagay ko excited ang mga babae at saka mga lady boy dyan sa topic na yan. Okay, pa paano nga ba malaman? Ang body parts na tinutukoy ko, walang iba kundi ang hinlalaki. Ito. Hinlalaki o thumb. Ngayon, paano ito malaman kung gaano kahaba? Yung haba niya muna. Ganito ang paraan niyan. Kita mo ito, ito. Itong thumb ko. Di ba mayroong guhit dito? Ito. Yung kung saan natitiklop yung hinlalaki. Ganyan. Okay, so ito yon. Mula rito sa guhit na to hanggang dulo. Tapos, susukatin ngayon yan hanggang dito. So, so madaling sabi, ang haba na yan, mula dyan hanggang dito, yan ang haba niya. Okay? So, sa akin, makikita nyo dyan na maiksi, i-distansya ko ng konti. Ganun kahaba. Pero kung gusto mo ng accurate, ay dugtong mo yan. Ganun kahaba. Mula dyan sa guhit na yan, hanggang dito sa guhit na ito. Okay?
So,
So, ngayon, sa laki naman, o yung kanyang diameter ng kanyang balde head sa ibaba. Ganito ang pagkuha niyan. Ito naman, thumb pa rin. Ito pa rin. Tapos, ang pagsukat niyan, ganito. Nasabi ko na ito dun sa nakaraang video, sa, sa reaction video ko doon kay Madam. Shout out pala dito. Ito kay Madam.
Gusto mo bang malaman kung mahaba yung sa kanya kahit na hindi mo pa nakikita?
So, sa pagkuha ng diameter, kung gaano kalaki yung bilog, ganito lang yan. So, sa una, ganyan, hold bond paper. Tapos, i-fold mo ng ganito. Tapos, fold ulit. Right? Tapos, i-fold mo ngayon yan, pa-diagonal ng ganito. Okay? I-fold pa natin ulit. Diagonal pa rin. Yan, maganda ito kasi accurate ito eh. Okay, ngayon, ang gagawin, isusukat ngayon dito sa pinaka puno ng kuko. Tapos yung pinakadulo naman ng, hindi sa kuko, kundi doon sa balat, kung saan kumapit doon sa pinakadulo ng kuko. Okay, ganito. O, meron na. Puputulin natin ngayon yung kung saan yung dulo. Okay, napaiksi ko yata pagputol. Di bale na, demonstration lang naman ito. Ito na ngayon yung moment of truth. Yan na yung accurate size ng balde head.
Wala ka dako!
Pero initially, madali lang, ito lang ang obserbahan mo ito, thumb na ito. Pansinin mo ang haba ng thumb, yan, at saka yung haba ng kuko. Importante ma-assess mo kung anong ini-expect mo sa kinakatagpo mo, halimbawa, o kaya sa ka-date mo. Madali lang, ito lang ang obserbahan mo ito. Kasi madali mo lang mapansin ang hinlalaki. Eh, halimbawa, pagka kumakain kayo ganyan, makikita mo naman talaga, visible lang naman talaga yung hinlalaki, di ba? O kaya makikipagkamay ka. Kaya madali lang ma-assess kung siya ba ay ducks o kaya jutes.
Oh my God!
So alam mo na, meron ka na expectation kung gaano kalaki, kung pasado ba sa standards mo.
Hey, that's pretty good.